Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Hindi si Kawhi Leonard bagkus si James Harden na ang bagong leader ng Los Angeles Clippers. Mapa on-court play man yan o vocally. Si Harden ay tinutulak nga daw ang kanyang mga kakampi at coaches na maging ang best version nila upang makaabot sa NBA Finals at suportado naman ito ni Kawhi Leonard. Well, ang Clippers nga last year ay malakas ang tsansa na umabot sa finals kahit na napauwi sila sa first round ng playoffs. Umabot nga sila sa Game 7 laban sa Denver Nuggets na healthy pa mga kaibigan, na umabot din sa Game 7 ng series laban sa champion OKC Thunder kahit na injured sila Michael Porter Jr. at Aaron Gordon. Bukod nga sa hawak ng Denver Nuggets ang home court advantage sa kanilang series ng Clippers, andun din nga ang Game 1 at Game 4 kung saan parehong 2 points lang ang lamang ng Denver Nuggets sa tapos ng game. So hindi nga porket napauwi sila sa first round ng playoffs ay hindi na sila championship caliber team last season. Nagkataon lang talaga na halos lahat nga ng playoff team sa West ay championship caliber din. Well, ngayon nga ang Clippers ay may mas pinalakas at pinalalim na lineup sa addition ng veterans Brook Lopez, Chris Paul, Bradley Beal at John Collins. Talent-wise ay palag na nga yan laban sa mga bigating team sa West at sa pamumuno ni James Harden na hindi pa nakakapag-miss ng playoffs sa kanyang 16 NBA seasons, ang Clippers ay may malakas na chance ang bumawi. Nakadepende na lang din nga ang lahat sa kanilang magiging kalusugan sa mahabang 82 regular season games. Sa palagay nyo ba ay kaya ng tapatan ng Clippers sa mga bigating team sa Western Conference? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jayson Tatum. Ang Celtics star ay nagpapagaling pa din sa kanyang Achilles injury, subalit better than expected nga ang kanyang recovery process sa ngayon at ginawa niyang maliwanag sa front office ng Boston Celtics na gusto niyang maglaro sa season na ito. Bagamat hindi pa ito sigurado ay andun nga ang mga usap-usapan tungkol sa posibleng pagbabalik niya sa buwan ng Marso. Ang Celtics ay kapansin-pansin na humina ngayong off-season sa pagkakawala nila Kristaps Porzingis, Al Horford, Luke Kornet at Jrue Holiday. Ganun pa man ay kumpiyansa nga si Tatum sa kanyang team at nangako siya sa kanyang event nang ilabas niya ang kanyang bagong sapatos na muli silang magkakampyon. Ang championship parade nga daw ay ang best day ng kanyang buhay kaya naman nangako siya na makakaisa pa sila. Well, hindi ito magiging madali mga kaibigan. Una nga ay kailangan niya munang matiyak na makakabalik siya sa kanyang dating galing at anyo. Posible nga kahit makabalik siya sa kanyang dating galing ay hindi pa ito sapat bagkus kailangan niya pa na mag-improve. Ganun pa man, posible naman ito dahil bata pa naman siya at magandang halimbawa nga si Kevin Durant ng isang player na tinamaan ng Achilles injury na na-maintain ang kanyang level of performance na napakataas. Sa palagay nyo ba ay makakaisa pa ang Boston Celtics sa susunod na 5 taon? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.